Oh, tatlo na.
Hi guys! Good morning! <laughs> Magliligpit ako ng gamit dahil lilipat ako ng branch. Si Ma'am Japa. Nagli- nagliligpit siya ng gamit niya.
Bagong araw. Ah, lilipat na din po ako.
Madilim. Hi guys! Good morning! Mag-aayos ako ng gamit. Dahil lilipat na ako. Oh, aliwanag na. Si Ma'am Japa. Maglilinis din ng gamit. Ang taas ata. Wait lang. Yun. Nakita na ang karamihan. Parang ano no, parang, parang, ano, parang ano yung ano namin, kwarto namin.
Tingin kami doon. Stock room.
Stock room. Bodega ba, ganon. Dapat pala may ring light pala yung ano. May ring light kasi dapat yung ordering ko. Ang mahal naman kasi six hundred. five hundred kasi yan. Bagay, magkano na lang, pero na-order ko na.
Check out. Check out nyo na po. Sa yellow basket.
Yes. Nandun sa TikTok ko.
Orange up. Ay, kala ko sa orange.
Nasa TikTok ko yun. In-upload ko. Lilipat ako ng Olongapo. Olongapo! Here we go! Ah, for the wall na ang person. Wala talagang maipon.
Doon.
Kontakin talaga kita kasama si Jonah. Ma'am Japs, tara na dito! Mag-mall na tayo.
Huyo. Ah, huyo.
Ay, huyo agad.
Wala.
Huyo na kasi nalipat na ng branch.
Huyo.
Ah, sa, hindi, sa ano yun? Ano bang tawag dun? Sa nagtatanong kung saan kami nagtatrabaho. Pabrika po. Chares. <laughs> Hindi po sa Asa Philippines. Pwede ba i-mention yun? Pwede naman siguro. Wala naman akong ginawang masama. <laughs> Chares.
Baka gusto niyo pa mag-up.
Baka gusto niyo mag-apply. Hiring po kami. Ouch. Ano po ba tayo? Pakod po, bulaklak, punda. Chares. <laughs> Kala mo nagbebenta, no? Ang init pala ng ilaw, ma'am. <laughs> Ang itiis ganda tayo for the vlog.
Tiis ganda.
Mm, for the vlog! Totoo ba yan? Hindi ako nakakapag-upload ng daily. Kasi busy sa trabaho. Pero susubukan. Susubukan! Tapos pag-upload ng mga limang beses, wala na!
Wala na.
<laughs> Ah, sorry guys, laki na ng bilbil ko. Investment ko yan kay Asa. Pakod po, blue, punda. Joke lang. Nagbebenta na. Mga punda ko pa to. Sa ano ko pa ito nabili nun? Sa Subic pa ako.
Sa akin, nung newly deploy ako.
Naipon.
Itong mga bedsheet pa.
Nabigay ko. Na, nandun nga kay ano yung isa eh. Kay jowa ko binigay ko eh.
Galing kaya ko to, yung sa P-pop ko. Naggagawa ng katabi.
Ang laki talaga ng bilbil ko. <laughs> Ano ba yan? Bilbil ko yung nangingibabaw.
Pakod po, belly fats. Libre na. <laughs>
Gusto nyo? Taba?
Libre na lang po.
Tapyasan nyo na, sa inyo na.
Hindi. Investment namin to sa apat na taon.
Oo, four years. Four years, hindi four years din ako bilbil namin. Bakit ba? Anong away? Ang init ng ilaw talaga, promise. Naglagay ako kasi ng ilaw, guys. Kasi nga madilim. Para makita nyo ang kabutihan ng person. <laughs>
Sorry po. <laughs>
Buhay ng asa. Mga staff.
May kanta yun na ganun, di ba?
Na, oo.
Buhay namin asa.
Sa asa. After one year, after or six months ba? Pwede ka nang malipat sa ibang branch. Ganun. Sa ibang lugar. Yun nga lang, hirap lang maglipat, lalo tag-ulan. Mahirap madulas yung daan. Bukas pa ako lilipat, guys. Hahatid ako ng jobs. Wala, asa na yung ano nito? Yung harap na ito. Hindi ko na alam. Ah, paikot pala.
Yun. Oh, update. Ang gaganda ng punda ko, no? Gusto nyo? Bili kayo. Ah, away na lang. Away sa ano eh. Baka naman guys, supportahan nyo yung YouTube channel ko. Sa mga friend ko dyan. Sa mga friend ko dyan sa Asa. Baka naman. Just follow my YouTube channel. Kailangan maraming punda para palit-palit kapag every, every two weeks ka ba nagpapalit ng punda mo?
Ha?
Every two weeks?
One week.
One week?
Pwede din. Twice a month.
Two weeks, ganun. Two weeks, makapalit ka na ng punda mo. Siyempre, kailangan na magpalit at makati ang kama pag di mo nalagyan ng cover. <clears throat> Tupi-tupi. Tignan nyo bukas, guys. Magkagasya yung ano, yung mga gamit ko sa isang motor lang. <laughs> Parang Shopee delivery. <laughs> Shopee delivery. Ay, makikita nyo pala dito sa vlog ko. Siyempre, i-edit ko na yun, hindi na yung bukas. <clears throat> Parang meron pa pala ako dito. Alam, alam ko ano to. Ang dami kong gamit. Hmm. Oh, diba? Ukay, ukay. <laughs> Ayan pa. Gamit ko pa yan. Yun pa.
Cut ko naman dito. Ay! Nakakapagod. <clears throat> Marami pa, guys. Hindi pa tapos, oh. Tinupi-tupi ko muna lahat. Whew. Ayun, provided ilaw, oh. <laughs> Mainit. Yun, guys. Natupi ko na yung gamit ko. Iayos ko na lang sa bag. Kakat ko muna. Bukas na lang ulit. Bye-bye!